Guys, good morning. Punta tayo doon sa park. Dito tayo sa taas sa may bundok. Unahan natin dito sa may harapan, guys.
So yun guys, good morning. Nandito tayo sa bundok. Dito tayo sa may bungad. So pasyal muna tayo guys. Punta tayo dun sa taas. So kung nakita nyo guys, marami pang dahon. Naglilinis yung mga ajima. So samahan niyo ako guys hanggang doon sa taas. So yun guys, aakyat na tayo. Dito tayo guys, nasa bungad na tayo papunta doon sa taas, doon sa may park. Bale, kung nakikita nyo guys, bundok ito. Ayan, may mga naglilinis guys na mga harmony, mga matatanda. Ayun ang CR. So, ito yung bungad guys. Doon tayo sa may park dahil may park siya doon sa taas, doon sa may gitna. So, kung nakikita nyo guys, andito naglalakad na tayo sa bungad. Papasyal ko lang kayo guys dahil madalang ko lang siyang puntahan para hindi naman tayo sa ilog pumunta. Ayan mga bossing! May mga upuan dito guys.
Yan. Paggabi dito guys, maganda dahil maraming ilaw. Mga digital na ilaw nandyan. Marami siyang design. May mga music pa. So mga yan yung mga ilaw guys na iba-iba yung design. So yan. Dito muna tayo aakyat. Ito sa inyo yung ganda ng park. Ito yung park nila guys. Yan, marami matatandang nagano. Exercise. Yung kampingan nila guys. So punta tayo dun guys sa may fountain. Ikot lang tayo. Ikot lang ng ikot. So ito yung pinaka-park nila dito sa bundok guys, nasa gitna.
So, ayan guys, ang view. Sana hindi kayo nahilo. <laughs> Ayan guys. So, mag-picture taking muna tayo guys. Isang sulyap muna guys. Yan guys, itong ating ano.
Yun. Yan yung taas ng bundok. So, bali nasa gitna tayo guys ng bundok. Makikita nyo. So, lagay natin yung ating speaker. Pakyat na tayo guys, pero tignan nyo, naglilinis sila. Yung maingay na yon, nagpapausok sila. Tapos napapansin nyo naman, yan sila. Ayun. Mga nagwawalis guys. So bali, iiwan na natin guys sa baba. Nandito na tayo sa taas. Ikot lang tayo dito. Mayroon pa dito. So bali, umakyat tayo. Kung napansin nyo guys, umakyat tayo. Dito naman tayo. Lakarin natin dito sa may gitna guys. Ganda ng ano, mga kulay ng dahon guys.
Ayan. So, ikot lang tayo. Okay. Marami ding upuan dito guys. So, to, ano natin to, lakarin natin to guys hanggang doon. Doon tayo lalabas sa likod. Ayan ang pahingaan guys naman. So, ang gusto ko lang dito kasi guys, pagka napunta ko dito, tuwang-tuwa talaga ako dahil hindi mawawala ang CR, hindi nawawala yung basurahan nila. Talagang as in, malinis sila. Kahit may mga baon na pagkain, na kaunti man yan o madami, marunong silang magtapon. Wala kang makitang kalat kundi mga dahon lang na naglalaglagan. So, yan, puno-puno iyan pag summer, guys. Mga nakatambay dyan na lolo, lola. O, kagaya tignan mo, may nag-iisang si lola, kumakain, nagpapahinga. So, gusto ko mag-ano dito. Gusto ko mag-picture taking, guys. Dito tayo sa may bahay. Ayun. Picture lang tayo, guys.